Nakakadalawa na tayo mga ka-atletiko. Minanina naman ng Gilas Pilipinas ang laban nila sa Asian Games matapos talunin ang Thailand kahapon sa score na eighty-seven to seventy-two para makuha natin ang pangalawang panalo at maging unbeatable pa rin. Pero medyo pinakaba tayo ng Thailand. Mantakin nyo, sa katapusan ng third quarter ay sixty-eight to fifty ang score at Gilas ang lamang. Tapos bigla na lang nag-nitro boost ang mga Thai at gumawa ng thirteen to zero run sa fourth quarter na nagpababa sa kalamangan ng Gilas sa single digit na sixty-three to sixty-eight points. Matapos ang apat na minuto, pinutol ni Ange Kouame ang dry spell na ito matapos siyang pumuntos. Pagkatapos niyan eh hindi na hinayaan ng Gilas na humabol pa ang kalaban at kinontrol na talaga ang game na nagdala na naman sa kanila ng tagumpay. Nanguna na naman dyan ang ating naturalized star na si Justin Brownlee with twenty-two points. C J Perez naman ang sumunod with sixteen points. Ayon kay Coach Tim Cone, ang laban daw na ito ay ang kanilang danger game. Kasi kung uungkatin natin, nagkaroon na dati ng Southeast Asian Games rivalry ang Pinas at Thailand, kaya alam niyang pinaghandaan tayo ng kapitbahay nating bansa. Siyempre papadaig ba tayo? Naghanda rin naman ang Pinas. Oo, pinahabol pero hindi pinapanalo. Ganyan talaga ang mga bida. Nagpapauna lang sa simula. Samantala, magiging mas exciting na naman ang susunod na laban ng Pilipinas. Tatapatan na naman ng Gilas sa kanilang third game ang Jordan na wala pa ring talo at may alas ngayon na dating N B A cager na si Rondae Hollis-Jefferson. Magaganap ang kanilang paghaharap ngayon darating na Sabado at five thirty p m. Alam nyo, ito kasing si Justin Brownlee may hindi pa matapos-tapos na misyon dito sa Jordan. Siguradong babawi yan mula sa pagkatalo noon ng ating national team against Jordan sa FIBA Basketball World Cup Asian Qualifiers nitong Pebrero. Dati kasi kumana ng forty-one points si Brownlee sa kanilang laban, pero hindi pa rin ito sapat para umangat sila at bigong nagtapos ang bakbakan sa score na ninety to ninety-one. Muntikan na yon, biruin mo isa na lang, malapit na sanang masilat. Kaya naman tiyak na pipiliting bumawi ng ating koponan sa upcoming match nilang ito. Pero medyo mas magaling ngayon ang Jordan dahil may Rondae Hollis-Jefferson na sila na malapit din naman sa puso natin dahil sa paglalaro niya sa P B A as import ng T N T. Pinili nga lang niya na maglaro sa Jordan kesa tanggapin ang naturalization sa Pinas. Medyo nakakainip daw kasi ang haba ng proseso natin. Pero medyo nga naman. Si R H J ng Jordan ay may average na twenty-three point six points, seven point eight rebounds at four point four assists sa kampanya noong katatapos lang na FIBA World Cup twenty twenty-three. Winless sila sa torneo na ito. Pero kalaban naman kasi nila ang U S A, Greece at New Zealand na mga mamaw sa hardcourt. Tayo naman may isang panalo sa World Cup laban sa Asian Games host country ngayon, ang China. Kaya maaaring ang crowd ay mag-cheer sa kalaban. E di sa kanila na ang home court advantage, tignan na lang natin bukas. Maganda ang laruan natin ngayon, maganda ang pasahan at teamwork. Kayang-kaya yang silatin.